Kumusta, mayong buntag kanatong tanan mga ka-farmers, mga ka-viewers. So from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, ulitin ko, magandang umaga o mayong buntag kanatong tanan. So ngayon, ah, nandito po tayo sa farm kung saan ah, sinisilip po natin, no, kung anong problema. So may napansin po tayong problema din ng mga ka-farmers. Parang inaatake ng trips ang ating talong, no? So sa nagtatanong sa akin, baka it, uh, ganito ang sa inyo. May mga napansin akong kalawang mga ka-farmers. So yun po ang maganda kung palagi nating binibisita at minomonitor ang mga uh, tubo ng mga pananim natin mga ka-farmers, para kung halimbawa may mapansin tayong pag-atake sa mga uh, mites, uh, madali lang po natin silang maagapan o maaga natin silang maagapan o maprotektahan laban sa pag-atake. So yung mga talbos na mga ganito, parang sa tingin ko yung parang ano, yan, tumitigas. At ano pa, oh, parang napula na. Yun po mga ka-farmers. Yun, may isang puno pala mga ka-farmers, oh, na oh, dalawang magkatabi na, oh, ang inaatake ng sobra. Yan. So trips at saka mites po mga ka-farmers, yung mga uh, showing ang sa aking insect po ang dahilan sa mga ganyan. So yung talong natin mga ka-farmers, alam nyo, share ko lang po sa inyo, sa ating fifty-one days old, may mga bunga na. So napipitasan na natin to, uh, pangalawang bisis kahapon. So marami ng bunga to mga ka-farmers, no, na mga maliliit na ating makikita. So sa sobrang kapal lang ng dahon, hindi lang natin mapansin, pero maraming bunga to sa ilalim mga ka-farmers na pwede na nating pipitasin, no, sa susunod na mga araw. Ayan, oh. So napakaganda ang mga bunga. Walang mga tusok sa shoot borer kasi malinis naman ang talbos. So yun po ang unang napansin natin sa ating pagbisita ngayon, yung uh, damage po, no, sa mga mites. Yan mga ka-farmers, oh, parang may ano. So yan, mas maganda maagapan natin to. So pag makapansin tayo mga ka-farmers na ganitong problema, uh, share ko lang po sa inyo kung ano pong insecticide na ating gagamitin din eh. Sana po may makakatulong po to sa inyo mga ka-farmers, ha. Okay, so kung hindi malinaw ang pag-share ko sa inyo sa gagamitin natin din eh, pwede niyo i-comment para uh, i, i ano ko, isagot ko sa inyo.
I-chat ko na lang sa inyo. So Benevia mga ka-farmers, ang ating insecticide na para sa thrips, mites, at saka may ano din siya sa white fly. Wala naman tayong napansin din ng white fly. Yung damage lang sa mites at saka thrips. Yun lang. So Benevia lang, tapos haluan natin ng uh, Pursu. Compatible po sila mga ka-farmers, no? Compatible po sila ang Benevia at saka Pursu. So yun po ang ating gagamitin din eh. Tapos yung foliar natin, kahit anong uring mga foliar na sa mga tanim na ganito ng edad, kahit anong uri pwede. Kasi namumunga na mga ka-farmers ang ating talong. So pwede siya kahit anong uri ng uh, foliar ang ating gagamitin din eh. Then tapos mga ka-farmers, mag-alternate tayo pagkalipas ng, halimbawa mag-spray ako kasi uh, target ko din magpita sa Biyernes ng umaga. So pagkatapos harvest, spray ulit mga ka-farmers. So yun po ang ating practice. Then sa susunod na harvest, alternate lang po tayo, no, ng ibang uh, produkto para madali lang natin ma-minimize ang pag-atake nila. So pwede ang kutitso mga ka-farmers ang gamitin natin pang-alternate din eh. Okay, so yun lang po. Sana may naitulong ako sa inyong uh, konting kaalaman sa pagbahagi ng mga ganyan. Kasi hindi naman ako expert mga ka-farmers. So kung ano lang ang nasubukan ko din eh na maganda, ayun lang po ang ibinahagi ko sa inyo. So kung pag-usapan natin din eh mga ka-farmers ang fruit shoot borer, wala naman tayong napapansin, no? Kasi kita natin ang mga talbos sobrang ganda. Tapos yung tusok sa mga bunga wala din. Tapos yung bunga, pag ano, kung tanongin niyo ako, ayan, nagbunga ng marami oh. Ganyan na karami. Okay, yun lang po mga ka-farmers. Yan oh, may mga napapansin akong mga talbos, no. Yan. Kita niyo, lapitan natin sa camera oh. Ganito mga ka-farmers ang damage. So hindi lang natin mapansin ang mga thrips, no? Or mites na umatake kasi sobrang liit nila. Kung walang microscope, hindi natin silang makikita. So yun lang ang ating gagamitin pagdating sa problema natin sa thrips mga ka-farmers at saka uh, mites at white fly, Benevia. Si Benevia may kakayahan naman po din mag-control sa fruit shoot borer mga ka-farmers. So yun na lang, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you.